Sa paksa nating ito ay ating kilalanin ang propeta ng Diyos na nagbinyag kay Hesukristo. Walang iba kundi si John the Baptist. Si John the Baptizer ay kilala rin sa ibang pangalan o alias tulad ng John the Forerunner o John the Immerser. Tinawag siya sa pangalang ito dahil sa paniniwalang siya ang mangunguna at maghahanda ng daan para sa pagdating ni Hesukristo. Si John ay isang Hebreo na pinaniniwalaang galing sa isang sekta ng mga Hudyo na tinatawag na Essenes. Sila ay mga Hudyo na hindi kasindami ng sekta ng mga Pariseo at mga Saduceo. Ang mga sektang ito ay pare-parehong mga Hudyo na naniniwala sa Diyos at sa mga batas na ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ni Moises. Ngunit mayroon lang silang ipinagkaiba ng mga tradisyon at paniniwala. Ang mga Essenes ay isa rin sa mga itinuturong sumulat sa Dead Sea Scrolls na natagpuan sa Qumran Caves sa Judean Desert. Pinaniniwalaang si John the Baptist ay nabuhay sa parehong taon na ipinanganak si Hesukristo. Tinatantyang si John ay mas matanda ng anim hanggang walong buwan kumpara kay Hesukristo noong ang Panginoon ay nagkatawang tao. Ang ina ni John the Baptist ay kamag-anak ng Birheng Maria na pinili ng Diyos upang magsilang sa katawang tao ng Panginoong Hesukristo. Ang anghel ng Diyos mismo ang nagsabi nito na nakasulat sa libro ni Lucas, chapter one, verse thirty-six. Ito ang panahon na nagpunta si Gabriel na anghel ng Diyos para iparating ang mensahe kay Maria na siya ay manganganak ng sanggol na kanyang papangalanan Jesus. Sinasabi ring si Juan ay pinaunang naipanganak sa dahilang siya ang maghahanda ng daan ng Panginoong Hesukristo. Ito ay matagal nang naipropesiya ng naunang si Isaiah. Ito ay nakalagay sa Book of Matthew, chapter three, verse three. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, "Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran." Nakasaad din ito sa Bagong Tipan sa Book of Mark, chapter one, verses one to three, sa Book of Matthew, chapter eleven, verse ten, at sa Book of John, chapter one, verse twenty-three. Maging sa Lumang Tipan ay nakasaad din ito at matatagpuan sa Isaiah chapter forty, verse three at sa Malachi chapter three, verse one. Ang kwento ng kapanganakan ni John the Baptist ay nakasaad sa libro ni Lucas sa chapter one.
Ang mga magulang ni Juan ay sina Zacarias at Elizabeth. Pawang mga ito ay masunurin sa Diyos, kaya sila ay kinalulugdan ng Diyos. Si Elizabeth ay galing sa lipi ni Aaron at samantalang si Zacarias ay isa namang pari. Wala silang anak dahil maliban sa matanda na silang pareho ay baog na masasabi si Elizabeth. Minsan, habang nagsusunog si Zacarias ng insenso sa harapan ng Diyos, ay nagpakita ang anghel na si Gabriel at sinabi kay Zacarias na magkakaroon sila ng anak na lalaki na kanilang papangalanang Juan. Medyo nag-alanganin at hindi makapaniwala si Zacarias sa sinabi ng anghel, kaya siya ay naging pipi pagkatapos nilang mag-usap. Hindi nga nagtagal ay nabuntis si Elizabeth at pagkatapos ng walong araw, pagkapanganak ng sanggol, ay pinangalanan nila itong Juan. At muli na namang nakapagsalita si Zacarias. Si Juan ay lumaki sa ilang at naging malakas ang kanyang espiritu. Gawa sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at sa balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanyang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. Dinarayo siya ng mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea at sa magkabilang panig ng Ilog Jordan. Ipinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan niya sa Ilog Jordan. Pinaniniwalaang si John the Baptist ay katulad ni Samson na hindi umiinom ni tumikim ng alak dahil siya ay pinili ng Diyos para maglingkod sa kanya. Ito ay sadyang iniutos ng anghel na si Gabriel kay Zacarias bago pa man mabuntis si Elizabeth. May mga nagsasabi naman na si John the Baptist ay ang naunang propeta na si Elijah o si Elias, batay sa mga tekstong nakasaad katulad sa Malachi chapter four verse five at sa Matthew chapter eleven verse fourteen. Marami ang nag-aakala na si Juan ay talagang si Elias na nabuhay muli, ngunit hindi ito totoo dahil wala namang nakasulat sa Biblia tungkol sa reincarnation. Nakasaad din sa Hebrews chapter nine verse twenty-seven ang ganito: Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Maging si Juan mismo ay itinanggi na siya ay si Elias. Nagpunta kay Juan ang mga paring inutusan ng mga Hudyo mula sa Jerusalem para malaman kung sino siya dahil nabalitaan nilang siya ay nagbabautismo sa mga tao. Dito ay sinabi ni Juan sa kanila na hindi siya ang Kristo, hindi rin siya ang propeta, at hindi rin siya si Elias. Ito ay mababasa sa libro ni Juan, chapter one, verse nineteen to twenty-eight.
Ayon naman sa eksplanasyon ng iba, ang paglalarawan kay Juan bilang isang Elias ay dahil sa kanyang espiritu na katulad ng kay Elias. Maging ang kanyang kagamitan ay katulad din ng kay Elias na gawa sa mga balat ng hayop. At katulad din ni Elias, si Juan ay pinili ng Diyos upang magsilbi sa kanya bilang propeta. Kumbaga ay si Juan ang katumbas ni Elias, ngunit si Juan ay nabuhay na kasabay ng Panginoong Hesukristo, samantalang si Elias ay nabuhay noong mga naunang henerasyon pa. Alam niyo bang si Simon Peter at ang kapatid nitong si Andres ay dating mga estudyante ni John the Baptist? Si John the Baptist ang unang guro ng dalawa sa mga naunang apat na apostol na pinili ni Hesukristo. Ito ay nakasaad sa libro ni Juan, chapter one, verse thirty-five to forty-two. Nakasulat dito na nang makita ni John the Baptist si Hesukristo, ay itinuro niya ito at sinabi sa kanyang mga alagad na ito ang kordero ng Diyos. Dahil dito ay sumunod ang dalawang alagad kay Hesukristo at sila ay naglingkod sa Panginoon. Isa sa pinakaimportanteng nagawa ni Juan sa kanyang pagkabuhay ay ang pagbautismo kay Hesukristo. Ito ay nakasulat sa libro ni Matthew, chapter three, verses thirteen to seventeen. Dumating si Jesus sa Ilog Jordan mula sa Galilea upang magpabautismo kay Juan, ngunit tinangka ni Juan na pigilan siya at sinabi, "Ako po ang dapat magpabautismo sa inyo. Bakit kayo nagpapabautismo sa akin?" Subalit sumagot si Jesus, "Hayaan mong ito ang mangyari ngayon sapagkat ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos." Kaya't pumayag din si Juan. Nang mabautismuhan si Jesus, kaagad siyang umahon sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapati at dumapo sa kanya. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Pero bakit kaya kinakailangang bautismuhan pa ni Juan ang Panginoong Hesukristo samantalang siya ay anak ng Diyos? May mga scholars na nagsasabing kinailangan nina Propetang Juan at ng Panginoong Hesus na gawin ito upang matupad ang kalooban ng Diyos. Sinasabi ring gusto ng Panginoong Hesukristo na ipakita sa mga tao ang kanyang koneksyon kay John, lalo na at naatasan si Juan na ihanda ang daraanan ng Panginoong Hesukristo. At siya rin ang nagpalaganap ng balita tungkol sa pagdating ng Mesaya. Isa rin sa sinasabing dahilan ay isa itong halimbawa na dapat tularan ng mga taong gustong sumunod sa Panginoong Hesukristo. Maliban dito ay para ipakita sa mga tao na ang Panginoong Hesukristo ay kakaiba sa lahat ng mga naunang isinugo ng Diyos. Siya ang Holy of the Holiest dahil siya ay ipinanganak na walang kasalanan at mas lalo niya itong pinagtibay nang siya ay bautismuhan ng propetang si Juan.
Tandaan po natin na ang pagbabautismo ay isang ritual ng paglilinis ng mga kasalanan. Ito ay pagpapahiwatig na si Hesukristo ay espesyal at kakaiba sa lahat ng mga naunang sugo ng Diyos. Paanong namatay si John the Baptist? Sa Book of Mark at Matthew ay nakasaad ang buong kwento kung paano namatay ang propetang si Juan na taga-bautismo. Ito ay mababasa sa Book of Matthew, chapter fourteen, verses one hanggang twelve at sa Book of Mark, chapter six, verses fourteen to twenty-nine. Para sa paglilinaw, si Haring Herodes na nagpapugot ng ulo ni Juan ay iba sa naunang Haring Herodes na gustong pumatay sa sanggol na si Hesukristo. Si Haring Herodes ang nag-utos na pugutan ng ulo si Propetang Juan dahil ito ang kahilingan ng kanyang anak na babae. Inilagay umano ang ulo ni Juan sa isang plato pagkatapos siyang mapugutan ng ulo. Pinakasalan ni Haring Herodes si Herodias, ang asawa ng kanyang kapatid na nagngangalang Philip. Nang malaman ito ni John the Baptist, ay palagi niyang sinasabi kay Haring Herodes na labag sa batas na kasamahin nito ang asawa ng kanyang kapatid. Dahil dito ay lihim na nagkimkim ng galit si Herodias kay Juan at nais niya itong ipapatay. Ngunit hindi niya magawa dahil alam niyang itinuturing ng hari na si Juan ay taong matuwid at banal at natatakot siya rito. Isa pa ay gustong-gusto ng hari na makinig sa mga aral ni Juan kahit siya ay nababagabag. Nang sumapit ang kaarawan ni Haring Herodes ay nagdaos sila ng kasiyahan. Nagsayaw ang kanyang anak na babae at siya ay nasiyahan. Sa harapan ng mga tao at ng kanyang mga opisyal ay sinabi niya sa kanyang anak na humiling ito ng kahit ano at kanyang ipagkakaloob. Inudyukan ni Herodias ang kanilang anak na hingiin ang ulo ni Juan at ilagay ito sa isang plato. Kahit labag sa kalooban ni Haring Herodes ay pinahuli niya at ipinapugot si Juan at ang ulo nito ay inilagay sa plato, gaya ng kahilingan ng kanyang anak. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, ay kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. May sabi-sabi pa umano na ang katawan ni Juan ay kinuha nila sa labas ng kulungan kung saan ito ay basta na lamang itinapon at hindi inilibing, marahil sa utos na rin ni Haring Herodes. At ito nga ang kaganapan sa buhay ng propetang si John the Baptist at kung paano siya namatay.